Welcome to Henry Ka Engie TV. Po, good morning. Ngayon po ay tayo sa school, sa likod ng school sa may forest. Yan, forest yan. Kasama ko si Lola, si Tita.
Kaya ko siya.
Ha? Sa akin din yan. Naka-live yan.
Ah,
Ayan po, naka-live po tayo sa YouTube ngayon. Batas i-upload ko rin sa YouTube to. O, kailangan ko po kasi mag-upload kasi yung YouTube channel ko eh, ayaw mabuhay. Ibig sabihin eh, sobrang tagal ko na nag-YouTube. 4 years na hindi pa ako nagsasahod, hindi pa ako sumesweldo. Ayan. Kailangan ko mag-upload araw-araw. At saka ayan, nagla-live ako madalas. Ayan nga po, na tayo sa school, sa may forest. Ayan, ito po yung likuran ng eskwela ng Santo Cristo Integrated School. Eh, kanina po bumili ako nagpabili ng ulam yung misis ko. Ang gusto raw niya manok, paa ng manok, at saka yung pitso ng manok. Inadobo ko po yung kanina. Yun nga po ay luto na. Eh, ako naman po ay gusto kong kumain ng isda. Kaya bumili po ako ng 2 pirasong tamban. Eh, ito pong tamban ay maganda at sariwa. Sariwa po ito. Hindi ko alam kung saan ito nila hinuli. Pero sigurado sa dagat hinuli ito. Isang dagat ito. Ano? Hindi ko lang alam kung saan galing. Yan, basta bumili lang po ako dun sa may tindahan. Sa may tindahan ng mga gulay at saka isda. Ito na nga. Tapos ito naman, yung ihawan ko na to. Itong ihawan ko. Ngayon ko lang pong gagamitin yung ihawan na to. Dahil yung ihawan na to, kung makikita nyo, ito po ay ano ng bus, yung takip ng cover ng aircon. At cover ng aircon ng bus sa taas. Eh, dati nga akong bus driver. Eh, ito eh, nung nagpalit sila, hiningi ko ito sa manggagawa. Ay, ayan. Ito yung gagamitin kong ihawan. Stainless po ito, kaya magandang pag-ihawan. Tapos nilagyan ko ng tubo. O ayan, maganda na ihawan. Ayan, maganda na. Ito nga po yung pinagbabaga ko lang para maganda po mag-ihaw sa pagkababaga. Para maging tayantang yung magiging luto nitong aking inihaw na tamban. Yan.
nakakalala.
Yeah.
Pinapahiya ko nga naman ito.
O yan. Ayan nga po, iniihaw ko po itong ihawan para matanggal po yung, para maging malinis siya. Kasi nga po, meron siyang konting pintura. Eh ngayon ko lang gagamitin. Kaya yun nga. Tinatanggal ko muna yung konting pintura. Ayan. Pagka na ano sa baga yan, tanggal yan. Dalawang piraso lang po itong isda na iihaw ko. Kaya okay lang yan, kahit mahina lang yung baga. Hindi naman po tayo nagmamadali. Maaga pa naman eh. Nga yung dalawang tamban. Isang tamban po na to, ito na po yung ginagawang sardinas. Tinatanggal yung ulo. Pero ito po, hindi na pwedeng sardinas to. Malaki na, oversize na. Yan po, napakasarap ng ulam ko ngayong tanghalian. Inihaw na tamban. Sarap.
Po, mabilis ang maluluto yan. Kaya hindi ko agad nilagay kanina. Sandali lang <laughs> luto yan. Pero dati nag-iilitsyon kami ng manok dito eh. Bibili lang kami ng bantres. Handle, may handle na ba, may handle na tubo. O tapos na stainless yan. O yan. Yan, kaya magtatagal to. Bale yan po, maluluto na po siya. Aanguin ko na nga siya. Tapos mangunguha po ako ng mustasa. At isasabay ko po yun sa pagkain ko ng isdang tamban. Inihaw na isda. Ayan po. Ayan po, ready na yung tanghalian namin. Bale, ito nga po yung inihaw ko na isda. Inihaw ko na isdang tamban. Tapos ito po yung sausawan niya, no? Sausawan po niya na kalamansi, sili, at toyo. At saka ito nga po yung sabi ko sa inyo niluto ko. Niluto ko na adobong manok. Ayan po, nakita nyo. Maanghang po yan. Tapos po ito yung laman para sa anak ko at saka yung kay Nicole, sa pamangkin ni Mrs. Tapos po ito yung mustasa na kinuha ko. Yung paborito po namin ng anak ko yan. Tapos po meron po kami dessert dito. Ito po yung dragon fruit. Ito po yung dragon fruit ng may-ari. Maliit. Tapos po siyempre meron kami pinya. Meron kami atis. Ayan nga po. Tapos may saging pa. Ayan po si Mrs. ko, si Mrs. Faustino. Ay, pati. Ayan po yung Mrs. ko. Ayan. Ayan, Mrs. ko. Ayan. Mrs. ko po yan. O, ngayon po kakain po kami. Ayan, kasama namin si Nicole, yung pamangkin ni Mrs. Yan. Nantay lang po namin si Rihanna, yung anak kong bunso, para yun po sabay-sabay kami kakain. Ayan po. Para po matikman na po itong inihaw ko na tamban. Napakasarap po nito. Ayan po. Luto-luto po siya. Sarap. Masarap pati, matamis-tamis. Fresh. Sarap.
Paramihan ng kain.
Ano ba?
Kami ni Nicole.
Oo, kain na, kain na, kain. Sarap.
Ang kalabasa ko.
At siyempre po, chicken feet. Oh. Sarap. Malambot. Ayan, anak ko. Rihanna. Oo, nakibili ko sa mga bata eh. Rihanna yung ano, yung manok. Adobo. Ayan po yung bunso ko, Rihanna. Mustasa ko.
Dahan-dahan na mapapawala. Pero di ba kumakain ng papa? Gulay? Sabi ng dati mo, kumakain ng gulay eh. Kumakain kayo ng gulay eh. Balutan mo ng manok. Ayan na. Ito meron kang dito, kanin. Paborito ko sa kanin.
Sabi ko,
Sarap. Yan po, natin ano, kumakain ng gulay. Oh. Fresh mustasa. Ayan po, at tapos na po kami kumain. Ito po yung natira ron sa aming ulam. Hati po kami ni Mrs. niyan sa inihaw na tangno. Inihaw na tamban. Napakasarap po. At tapos na po, ayan si Mariana kumakain pa. Atis. Tapos po ito may pinya. Tapos po yung ginataang gulay. Bumili pa kasi. Bumili ka pa kasi ng ginataang gulay. Tapos po yung adobong manok. Ito po yung pinagsimihan po ni Mrs. ko. Gustong gusto niya kumain ng isda. At saka yung paa ng manok. Ayan. Tapos may saging pa po dyan. At saka pa rin yung ano. Ayan po, nakita nyo, taob. Taob po yung isang rice cooker na kanin sa aming apat. Ganyan po kami kasarap kumain. Ayan. Ay, busog. Tapos nga po, ayan.
Si Nicole, marami na kain ngayon, ah.
Ay, oo. Dapat talaga lalakas kakain para tataba. Tataba, tatalino. Tapos dragon fruit. Hati na po si Adrian, si Nicole sa dragon fruit. Ayan, napakasarap nito. Napakasarap na tanghalian.